Ibasura muna ang People's Initiative bago talakayin ang mungkahing economic amendment sa konstitusyon. Ito ang panawagan nina Senador Win Gatchalian at Bato de la Rosa sa gitna ng patuloy na pagkalap ng pirma ng mga botante para isulong ang joint voting ng mga miyembro ng Senado at Kamara oras na mag-convene ang Constituent Assembly para baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution. Dismayado ang mga senador sa isinusulong na People's Initiative dahil layon daw nitong tanggalan ng saysay ang boto ng mga senador. Kinumpirma rin ni Senador Sonny Angara ang dapat sanang mamumuno sa subcommittee na tatalakay sa pagbabago sa economic provisions na pansamantalang isinantabi ang Resolution of Both House Number six dahil sa patuloy na pangangalap ng pirma. Kahapon, nagpasa ng manifesto ang dalawampu't apat na senador laban sa signature drive na ito. Napag-alaman din daw nilang staff ng mga kongresista ang nagpapaikot nito.
Yung People's Initiative, uh, talagang ano yan, talagang uh, hindi maganda sa ating bansa dahil tinanggal. Yan ang kinakatakutan ko. Pag nagbangayan ang mababang kapulungan at ang Senado, no, magkakaroon tayo ng political crisis.
Ako itutuloy ang P I, parang uh, disinterested na nga yung mga membro ng Senado na ipagpatuloy yung, yung, uh, yung uh, joint House resolution, uh, joint, joint uh, resolution na yan. Walang uh, matinong kausap. Isusulong natin yon with the, in, with the premise na ihinto rin nila yung uh, P I na ginagawa nila.
Sabi ni Albay Representative Joey Salceda, twelve percent na raw ng mga botante sa buong bansa ang pumirma. Oras na raw para marinig ang opinyon ng publiko.
Sa tao naman tayo makinig, hindi sa twenty-four tao. Madali naman po talagang mag, mag, uh, mag-name calling, di ba? Pero yung, yung, uh, twelve point one percent of the population that signed on, I think uh, masyado naman mababaw tingin mo sa mga taong ganun. Hindi mo basta-basta mapapapirma yun.
Di rin ikinatuwa ng pirma ang grupong nasa likod ng signature campaign ang pagtutol ng Senado sa People's Initiative.
Nakakalungkot. Ang People's Initiative po ay uh, direct participation ng taong bayan. Parang hinahadlangan ito ng Senado. Parang hinahadlangan ng Senado ang people's will.
Depensa ng mga senador, nakatanggap sila ng mga reklamo na pumirma ang mga botante dahil sinabihan silang para ito sa ayuda.
Hindi na nga ito People's Initiative, eh, Peso Initiative na ito.
Well, we, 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 we are worried, kaya nga nag-react tayo. We nag-react tayo, gumagawa tayo ng mga hakbang na para hindi tayo ma-dissolve, hindi tayo makapon, hindi tayo makastraight.
Dagdag ni Gatchalian, makabubuti rin daw na magsalita si Pangulong Bongbong Marcos dahil nandun siya nang magkasundo ang liderato ng Senado at Kamara na magpapasa ng economic amendment sa konstitusyon ang Senado at ia-adopt naman ito ng Kamara. Samantala, naghain si Senador Imee Marcos ng isang resolusyon para maimbestigahan ng Senado ang umano'y suhol na ibinibigay para sa People's Initiative. Daniza Fernandez, C N N Philippines.